May katanungan po dito ng isang kababayan OFW. Balak ko sana mag-loan. Oo, para mag-gold business dito sa UAE. Anong masasuggest nyo or opinion? Okay guys, this is Chinkee Tan for AMA. Ask Me Anything. Ito lang po. Pag first time nyo magnenegosyo, first time, hindi nyo pa alam, wala pa kayo masyadong experience, huwag mangungutang para magsimula ng negosyo. Bakit? Kasi there's a higher chance for you to lose money since nagta-trial and error ka pa. Kung gusto mo talaga mag-try sa ganito, mag-try ka sa pag-ipon mo. Ipon mo, mag-ipon ka, tapos subukan mo. At huwag yung malaking amount. If you want to start, start small. Start to invest the money you can afford to lose. Just in case na magkamali ka, ipon lang nawala, wala kang babayarang interest. Ang pinakamasakit niyan, alam mo, nangutang ka, tapos nagkamali ka, nawala na yung principal mo, tapos magbayad ka pa.